Isang magandang umaga po sa inyo pong lahat. Happy Sunday po mga kapatid. Ayan, tayo ay pinagpala ng ating Panginoon. Ngayon ay August 11. Ayan, purihin natin ang Panginoon. Pagpapakita ng pag-ibig ni Kristo. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos na siyang aming tagapagligtas. Sa umaga na ito ay aming idinadalangin ang aming pong maikling pag-aaral. Tulungan niyo po kami, O Diyos, na aming pong maintindihan ito at kayo po ang patuloy namin sambahin at wala ng iba. Salamat, O Diyos, nawa ay maipakita namin ang pag-ibig po ninyo sa maraming mga tao. Salamat, Panginoon, sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. So sangayon po dito sa ating pinaka-key text, Romans 12:10, magmahalan kayo na may pag-ibig bilang magkakapatid. Sa pagpaparangal sa iba ay mag-unahan kayo. Ayan. So sabi dito mga kapatid, ay magmahalan sa isa't isa. Huwag magpunaan, huwag magsiraan, kundi mag-unahan pa na parangalan ng iba. Eh kaya lang, ang iba ang ginagawa ng mga tao ngayon eh. O, ng mga kapatid eh, minsan eh, kung sino pa yung kaibigan mo, siya pa yung maninira sa iyo eh. So kinakailangan pala mag-unahan ang bawat isa na parangalan, na itaas. Ibig sabihin, kung may pagkakamali si kapatid, huwag mo nang sabihin sa iba. No? Pag may magandang ginawa siya, yun ang ikwento natin. Eh baliktad eh. Yung magandang ginawa ng kapatid, kahit na sandamakmak na magandang ginawa, yun pa ang hindi naibabalita. Pero yung isang pagkakamali, yun pa ang nababalita. So pakinggan natin yung punto rito sa mga makalangit na dako. Hindi natin dapat pahintulutan ang ating mga sarili na maging makasarili at kung gayon ay malimutan ang mga hinihingi sa atin ng Diyos at ng sangkatauhan. So sabi po dito, huwag tayo maging makasarili. Yan ang unang-unang punto. Nais ng Diyos na tayo ay maging higit na mabuti, mapagmahal, hindi mapaghatol at mapaghinala. Ilan sa atin dito mapaghatol? Ilan sa atin dito yung mapanghinala? Di ba? Naiinis ako sa mga taong ganun, no? Yung mapanghatol, mapanghinala. Kung kwentuhan ka, hihinalaan yung ibang tao. Kung kwentuhan ka, hahatulan yung ibang mga tao. Hindi maganda. So, kinakailangan pala tayo ay maging mapagmahal. O naway, ang interpretation ng pagiging mapagmahal, hindi humahatol, hindi rin mapanghinala. Yun yung interpretation ng pagmamahal dito sa una, dito sa mga makalangit na dako. Sabi pa dito, o naway magkaroon tayong lahat ng Espiritu ni Kristo at matutuhan kung paano makitungo sa ating mga kapatid at kapwa. So ang ating Panginoong Jesus, mapahintil man yan o Hudyo, ang ating Panginoon ay marunong makitungo at makipagkapwa. Ayan. Pwera na lang dun sa talagang ayaw talaga sa kanya. Kahit anong gawin niyang kabutihan, kahit anong gawin niyang kabaitan, talagang ayaw sa kanya. Sarado na ang isip eh. Dapat natin kalimutan ang ating sarili sa pagmamahal na paglilingkod sa iba. No? Dapat natin kalimutan ang ating sarili sa mapagmahal na paglilingkod sa iba. Yon. Maaring hindi natin maalala ang ilang gawa na kabutihang ating ginagawa. Maaring malimutan natin ito. Ngunit ihahayag ng walang hanggan sa buong kaningningan nito ang bawat gawa na ginawa para sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Bawat salitang sinalita para sa kaaliwan ng mga anak ng Diyos at ang mga gawang ito na ginawa para kay Kristo ay magiging bahagi ng ating kagalakan sa buong walang hanggan. So napakaganda mga kapatid. Hindi makalimutan man natin yung ginawa nating mabuti, pero yung ginawa nating mabuti, yung ginawa nating pagmamahal sa ating kapwa, yun ay hindi nila malilimutan. Ayan. At lalong hindi tayo makakalimutan ng ating Panginoong Diyos. Kahit na nakalimutan na ng ibang mga tao yung sakripisyo natin, nakalimutan na ng ibang mga tao yung ating mga ginawang mga pagpupunyagi, pagpapagal, hindi tayo makalilimutan ng Panginoon. Kapag ating isinasagawa sa ating mga kapatid ang anumang gawain na walang kagandahang loob at paggalang, ating tinatahak ang hindi makakristiyanong landasin. Paano daw po, pagka tayo ay, ano daw po ang ginagawa ng mga hindi makakristyano? Ano ang tinatahak ng hindi makakristyano? Kapag walang kagandahang loob at respeto sa ibang mga tao, lalo na sa ating mga kapatid. Paano tayo nawawalan ng respeto sa ibang mga tao at sa ating sariling kapatid sa pananampalataya kapag ginuhusgahan at hinahatulan natin sila, kapag hindi nadadama yung pagmamahal ni Kristo? Dapat tayo magpakita ng kabutihan at paggalang sa tahanan, sa iglesia at sa ating pakikipag-ugnay sa lahat ng tao. Ayan. Kung pinaparangalan natin ang Panginoon, dapat din na maunahan tayo na parangalan ng isa't isa. Hindi siraan ang isa't isa. Ayan. Hindi makakristyano pala yung siraan mo ang kapatid mo. Hindi pala makakristyano ang nilalandas natin kapag pala ating ikinukwento yung mali ng kapwa natin. Dapat pala kinukumpronт natin yung nagkamali at ating idinadalangin. Ang dapat palang sinasabi natin sa ibang mga tao, yung skills ng tao na ito, yung kagandahan ng tao na ito, hindi yung kamalian.
Hindi yung kapangitan, kundi yung kagandahang loob, yung ating pong isinishare sa lahat ng mga tao. Yun pala yung daang ng tunay na Kristiyano. Ngunit lalong nararapat na magpakita tayo ng kahabagan at paggalang sa kanila na nagkakaloob ng kanilang buhay para sa gawain ng Diyos. Dapat nating isagawa ang gayong mahalagang pag-ibig na matyagang nagtitiis at magandang loob, na hindi nananaghili, na hindi magmamapuri sa sarili, na hindi nagmamataas, hindi nag-aasal ng hindi karapat-dapat, hindi hinahanap ang sarili, hindi madaling magalit, hindi nag-iisip ng masama, kundi ano ang ginagawa? Merong pagmamahal. So, merong pagtitiis, merong mahalagang pag-ibig na nagtitiis. Yung magandang loob. Ayan, magandang loob at pag-ibig na nagtitiis. Paano yung magandang loob at pag-ibig na nagtitiis? No? Ano ba yung pag-ibig na nagtitiis dito? Na kahit na sinasabihan ka ng pangit ng ibang mga tao, ikaw ay relax pa rin. Ano? Nandun ka pa rin sa composure na ikaw pa rin ay yung mananampalataya. Hindi ka pumapatol sa mga kwento lang, sa chismis lang. Ano? Kasi nga naman kung pumapatol ka doon sa chismis lang at pinagwikaan ka ng masama, gaganti ka rin ng masama, eh yun pala ay pagmamapuri sa sarili. Yun pala ay pride na, di ba? Hayaan mo sila magsalita ng hindi maganda sa'yo. Ang patunayan mo ngayon na mali sila. Di ba? Kapag ka ikaw ay tahimik at ikaw ay sinisiraan, kapag ka ikaw ay tahimik, napapahiya lang din sila. Bakit? Hindi ka apektado eh. Eh, ba malay ko ba sa inyo? Basta ang pinaglilingkuran ko, ang Panginoon. Di ba? Kung saan naghahari si Kristo sa puso, magkakaroon ng matamis na pagmamahal at magiging magiliw at tapat tayo sa isa't isa. Yun ang pinakamaganda nun. Kung naghahari sa puso natin ang ating Panginoong Hesus, ano, lahat ng taong makitunguhan natin nagiging magiliw sa atin. Ano? Kapag ka ang puso natin ay na kay Jesus Christ, ang bawat kapatid ay tapat sa isa't isa. Ang bawat kapatid hindi hinahatulan ang bawat isa, hindi chinichismis ang bawat isa, hindi yung binabantayan yung mali ng bawat isa, kundi ang bawat isa ay nagmamahalan at pinararangalan ng bawat isa. Ibig sabihin ay pinagtatanggol ang bawat isa. Itinataas si Jesus Christ at hindi ang sarili. Hindi kayo dapat mapaghanap ng kamalian. Ayan na nga yung sinabi natin. Ang isang saglit na pagkagalit, isang masungit na sagot, ang kawalan ng Kristiyanong kagandahang asal at kagandahang loob sa ilang maliit na bagay ay maaring magresulta sa pagkawala ng mga kaibigan, sa pagkawala ng impluwensya. Biruin mo maliit na bagay, magagalit ka. Biruin mo maliit na bagay, magsusungit ka. Ang sabi dito, kundi ang sabi po dito mga kapatid, makita sa atin yung Kristiyanong magandang asal, kagandahang loob. Kinakailangan yan, di ba?
Right conduct, good manners and right conduct. Yun na nga sa GMRC, ewan ko kung meron pa ngayon. Bakit mga kapatid, napakahalaga nito bilang isang mananampalataya? Dahil kung hindi natin magagawa ang maliit na bagay na ito, sa maliit na bagay lang, galit ka na, masungit ka na, ang resulta nito ay ano daw? Pagkawala ng kaibigan, pagkawala ng impluwensya. At ang pinakamalungkot pa dito, pagkawala sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Nais ng Diyos na magpakita kayo ng inyong pinakamabuti sa lahat ng pagkakataon, sa harap ng mga mababa sa iyo at gayon din sa harap ng mga kapantay at nakatataas sa iyo. Mga tagasunod tayo ni Kristo sa lahat ng panahon na naghahangad ng kanyang ikararangal, na nagnanais na maipakilala siya ng tama sa anumang paraan. So hindi po pwede na, alam mo kapag mas alam natin mas mababa yung tao sa atin, para bagang yung pakikitungo natin hindi rin pantay eh. Dun sa mas nakakaangat sa atin at kapantay natin eh. Di ba? Ganun tayo mga tao pag pakitungo eh. Kapag ka alam natin mas nakakaangat tayo, mas level up tayo, para baga minimenos natin yung ibang mga tao eh. So hindi pala dapat ganun mga kapatid. Kinakailangan pala tayo ay pantay makitungo sa bawat antas ng mga tao. Dapat pantay tayo sa pakikitungo sa bawat isa. At syempre yung pagmamahal ay naroroon. Hayaang mawala ang sarili sa paningin at si Jesus ang mahayag bilang siyang lubos na kaibig-ibig. Dapat nating sikaping mabuhay para lamang sa kanyang kalwalhatian, hindi para papurihan tayo ng mga tao. So yun ang ating pinaka dapat na tinitignan. Kaya dito sa ating Sport Fest, dito may Sport Fest ang West Nueva Ecija, no, na ang number one punto natin sa paglalaro ay maparangalan ng ating Panginoon at hindi ang ating mga sarili. Kinakailangan hindi natin hayaan na mawala sa paningin natin ang ating Panginoong Jesus, no? Sa lahat ng aspeto ng ating buhay, ang Diyos ang maitataas. Kung ang sanlibutan itinataas ang sarili, dapat tayo bilang mananampalataya, ang itinataas natin ang ating Panginoong Jesus. Ang kapurihan ay sa ating Panginoon at hindi sa mga tao. Kita niyo si Gideon, no? At the end ng story niya sa buhay, siya na yung sinamba ng mga tao kaysa ang Panginoong Diyos. Para bagang siya yung nag-lead sa Gideon 300, para bagang siya yung dahilan kung bakit nagtagumpay yung 300. Hindi nila alam na ang Diyos ang nagbigay sa kanila ng kakayahan upang managumpay sa laban na yun, di ba? Ang Diyos ang gumawa ng paraan. Pero yung nakalimutan ng tao yun eh. Bakit? Dahil si Gideon, siya na yung gusto niyang, pinasamba niya na yung mga tao sa kanyang sarili. Nagsuot na siya ng suot ng pari. At siya na yung parang sinamba ng mga tao. So hindi maganda. Kinakailangan Magaling tayo sa ganito, mahusay tayo sa ganito, ang makita pa rin, ang maitaas pa rin ay ang ating Panginoong Hesus. Mabalik ang papuri sa ating pong tagapagligtas sapagkat siya ang nagbigay sa atin ng kakayahan. And all in all, mga kapatid, yung pag-ibig ni Kristo ang mahayag at makipakita natin sa isa't isa. At ang pinakagusto kong line dito, mga kapatid, ano, sa ating devotional dito sa Romans 12:10, mag-unahan ang magkakapatid sa pagpaparangal sa isa't isa. O kaya mag-unahan ang bawat magkakapatid sa pagpapakita ng pag-ibig sa isa't isa. At yun nga yung kagandahang loob. Ibig sabihin, mga kapatid, mag-unahan tayo na respetuhin natin ang bawat isa. Hindi nag-uunahan tayo para makakita ng mali sa isa't isa. <laughs> Hindi ano, hindi po dapat ganun. Kundi mag-unahan tayo na itaas ang bawat isa at si Kristo ang mahayag sa bawat buhay natin. So ngayon pong umaga, patuloy natin isama sa dalangin ang mga kapatid natin na may karamdaman, si Nanay Juning Alpindo at hindi po si Sister Ana Rosbel at sa iba pa natin mga kapatid na may karamdaman. Type nyo lamang po dyan sa ating comment section para masama natin sa panalangin yan bawat umaga. So salamat sa inyong pagsubaybay, mga kapatid, at ibigay na po natin ang pagkakataon kay Brother Melvin Bilasano. Muli po, happy, happy morning sa inyong pong lahat.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa muli sa umaga na ito na kami ay binigyan niyo ng panibagong buhay, panibagong kalakasan. At salamat sa buong magdamag na kami inyo sinamahan sa aming pagkakatulog at kami ay ginising ng muli, may malusog na pangatawan, matalas na isipan, at pagkakataon na makarinig muli ng lesson sa inyo sa umaga na ito. Isang aral na punong-puno ng pag-ibig sa aming kapwa. Pagpapakita ng aming pagpapakita namin sa inyo ng aming pagtatapat. Ngunit sa kabila ng inyong kabutihan, ito pa rin kami makasalanan. Ang nais ninyo ay kami magunahan sa pag-ibig sa kapwa, pagpaparangal sa inyo, ngunit iba ang aming nagagawa dito sa lupa. Kami po ay humingi ng tawad sa aming mga pagkukulang at pagkakamali. At dalangin namin na ito ay unti-unti na mabawasan, mabago, at matuto kami palagi kumonsulta sa inyo para malaman namin ang inyong kalooban at anong mabuti para sa kabubuti ng lahat ng aming kapwa at ng aming paglago bilang isang Kristiyano. Sa pagpapatuloy na aming panalangin, nais namin isama sa panalangin patuloy ang comfort sa family ni na Donna Vela de la Cruz sa pagkapanaw ng kanilang tatay na si Ding Bautista. Patuloy niyo nawang samahan ng pamilya na ito sa malungkot na kanilang sandali sa ng kanilang buhay. Ngunit alam namin na ito rin ay isang maganda Para sa lahat. At ito ang the best na inyo ibinigay sa kanila. Dahil kayong Diyos ng karunungan, Diyos ng pag-ibig, at Diyos na mapagpalang sa lahat. Sa pagpapatuloy namin panalangin, nais din namin isama sa panalangin ng recovery at kagalingan ni Nanay Juning Alpindo. Siya ay nasa ospital pa rin at patuloy na siya ay hipuin na niya mapagpagaling na kamay at makarecover na mabilis at makalabas na rin sila at makauwi sa kanilang bahay. Gayon din si Lolo Edith sa tuluyang paggaling, si Angel Prianesa, kanyang recovery, Kuya Harman sa patuloy na pagpapalakas, Sister Ana Rose Bellarmino sa patuloy na pagpapagaling, at si John Hunsya, gayon din si Sister Hannah Lopez. Naway tuluyan na siyang gumaling at makabalik sa kanyang gawain, makita niya at patuloy ang liwanag na inyong binigay sa kanya at ang kagalingan na inyong provide sa kanya. Dalangin din namin ang mga gawain sa aming mga simbahan, kanya-kanyang churches, sa aming district. Gayon din yung Children's Sport Fest, ay sama-sama namin sa panalangin na ito ay maging pagpapala sa mga bata, gayon din naman sa mga magulang. Dalangin din po namin ang mga family na nakikinig ngayon, pagpapala ang aming maranasan sa maghapon na ito sa piling po ninyo. Samahan niyo kami sa aming mga gagawin, ingatan sa anumang kapahamakan ay ilayo. Ang mga nagdadrive ay safe na makarating sa kanilang pupuntahan sa kanilang pag-travel. Ang mga nag-aaral, nagre-review, nagtatrabaho, maging dito man sa amin o malayo sa aming lugar, ay patuloy namin sinasama sa panalangin. Samahan din ang aming mga munting hanap buhay na maging ito ay maging sapat sa aming mga pangailangan. At patuloy na kami ay makatulong sa iba at sa aming simbahan at sa gawain. Dalangin din namin ang pamilya na nakikinig ngayon. Sina family ni Sister Emily Makalalag. Kasama na si Manong John, kasama na si Brother Eliseo, ang kanyang anak na si Juban at si John Mark. Si Nanay Diding ay kanya rin sinasama sa panalangin at anuman ang kanilang pagsubok na dinadaanan sa panahong ito ay tulungan niya po sila. Gayon din ang family ni Reynard Wenzel Garcia, si Ruby, si Annie, si Nicolo, si Andre Garcia, at gayon din yung kanilang baby na nasa sinapupunan ng kanyang ina ay patuloy na maging malusog, malakas hanggang sa kanyang paglabas, makita at makasama niya kayo. Patuloy na patatagin ang pananampalataya ng pamilya na ito. Gayon din ang family ni Romnick Olivia, Veronica at Rebecca Francisco. Kasama na sila Annie, sina Patrick, si Nicole, si Trixie. No, ay patuloy na makita nilang liwanag na nagmumula sa inyo. Makita nila ang inyong pag-ibig at lubusan ng sumuko at magtiwala po sa inyo na kayo bilang aming mapagmahal na Diyos, maawain, mapagpatawad at dakilang manunubos.
At dalangin din namin ang family ni Sister Melissa Gamboa, kasama na si Melvin at saka si Brother Munti Gamboa. At sa kanyang patuloy na recovery, palakasin niya po siya, pagalingin sa kanyang karamdaman. Gayon din ang family ng malayo sa aming pamilya. Tatay ni Sister Joy Valencia, si Brother Rudy, Sister Aisa Irelia, Sister Joy Valencia, Sister Tintin, Brother Buboy, at ang iba pang mga naghahanap buhay sa malayo ay patuloy na pag-iingat ang aming panalangin para sa kanila. Nawa malayo man sila ay maging malapit din ang puso nila sa inyo at maranasan nila ang kapayapaan, kaligayahan na nagmumula po sa inyo. At sa kanilang pag-uwi, masaya silang makasama ng kanilang pamilya. Kaya hindi namin patuloy na sinasama sa panalangin ng kalakasan, healing at recovery ng mga sumusunod namin mga kapatiran. Si Ate Lorna, si Kuya Bobby sa kanilang araw-araw na pagtatrabaho ng mabigat, sila ay samahan at resistensya ang malakas na pangatawan ng aming panalangin sa kanila. Gayon din ang kanilang kalusugan. Gayon si Ate Grace Samano, Sister Amy Kilantang, si Nanay Fina, si Tatay Roderick Hermoso, si Baby Josiah, Brother Benjamin Munti, Sister Lynn Peralta, Sister Buena, Sister Peachy, si Ma'am Lovejoy Diwa, Brother Gregorio Santin, Kuya Jerry Borbon, si Ma'am Sheila Casamorin, si Feli Domingo Gutieco, Brother Lorenzo Cabiedes, si Sister Lorna Cabiedes, si Brother Munti, gayon din si Sister Ana Manuel, Christopher Umali Coderes, Erica Elisantos Rivera, si Sister Tina Santos, at ang iba pang mga kapatiran na hindi namin nabanggit, kasama ng iba pang kapatiran na aming laman ng aming prayer request. Sa oras na ito ay aming sinasama sa panalangin. At inyo nawang dinggin ang aming panalangin at salamat sa patuloy na paggabay at patnubay. Alam namin na kayo nariyan, buhay, nagbabantay sa amin. Kami lamang ay na tulungan ninyo na tumingin sa inyo pabalik. Makita namin ang tunay na liwanag palabas sa madilim na tunnel na ito. Patawad sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.